Alam nyo bang ganito ang itsura ng Batha sa tuwing sasapit ang sahod? Tila ba'y mapapaisip ka kung nasa abroad ka nga ba talaga dahil nagmistulang parang Pinas lang ang lugar na ito.
Hello guys, good morning mga Oragons. Nandito tayo ngayon sa Batha kasi sahod ngayon. So siguradong napakarami ng tao ngayon dito at 90% yata na nagpupunta dito ay puro mga Pilipino. So guys, samahan nyo ako na ikutin ito ngayon.
Pero bago natin ikutin ito, kailangan muna natin kumain para hindi tayo masyadong magastos. Dahil kapag busog daw tayo, mababawasan nito ang pagiging impulsive buyer natin. Eto nga pala yung mga tinitinda dito tulad ng siomai, chicken balls, beef isaw, mga kwek-kwek at lumpiang toge na masarap isawsaw sa maanghang na suka at syempre ang okoy na paborito ko. At syempre hindi mawawala ang kanilang bestseller na lumpiang sariwa. O di ba? Tila hindi mo nga talaga mapipigilan ang iyong sarili kapag napadaan ka dito. At kung namimiss mo naman ang banana turon, meron din sila niyan dito. Dito mo yan makikita sa Pasalubong Express, Villaggio Mall na nasa third floor.
Siomai yung kasama nito. Ako rin po, goto.
Eto nga pala yung namimiss kong kainin ngayon, ang mainit na goto. Sa halagang 25, may kasama na yung apat na siomai at isang tubig. Ang sabi nga pala ni Kuya na ang Pasalubong Express ay isang kabalen o nagmula ito sa Pampanga. Relax lang kayo dahil napakarami pang mga restaurant na katabi ng Pasalubong Express. At ayan, ready na nga ang goto. Tara, lapang muna tayo. At syempre, huwag niyong kalilimutan yung mga sangkap na lalong magpapasarap sa goto katulad ng paminta, lemon, patis at sili. At matapos ko ngang mabusog, tara, itutur ko na kayo kung ano pa ang mga dapat makita dito. Oh, tingnan mo naman ang eksenang ito. Iisipin mo bang nasa Saudi ka o nasa Pilipinas lang ito? Kaliwat kanan nga pala ang mga resto dito tulad ng La Paz Batchoy na merong branch sa Sulaimania at meron din sa Malas. Mawawala ba naman ang bida sa lahat? Ang Jollibee. Sa bandang likuran naman ay makikita ang 100 Islands at ang Chowking. Kung tinapay naman ang pag-uusapan, nandyan ang Blue Ribbon. At syempre, hindi sila patatalo dahil meron din silang restaurant. Meron nga din palang bake shop ang Pasalubong. At yung ubi na yan, yan ang paborito ko. Karamihan ng mga kababayan natin ay dito na nag-aalmusal at nagtatanghalian. At lahat ng klase ng ulam sa Pinas ay makikita mo rin dito. Tulad ng sinigang, menudo, sisig at lahat ng klase ng street foods ay narito. Dito pa lang yan sa third floor at marami pa tayong pwedeng kainan doon sa bandang ibaba. O, anong pakiramdam nyo kabayan? Tila nalipat na ang Pinas dito sa Saudi, di ba? Dahil lahat ng produkto sa Pilipinas ay mabibili mo rin dito. Kung paborito mo pa rin ang Bench at Penshoppe, meron yan dito. Pati nga ang mga pangalan ng mga tindahan dito ay Pinoy na Pinoy. Dahil ang pangalan ng kanilang mga tindahan ay kilalang mga lugar sa Pilipinas katulad ng Manila, Quiapo, Divisoria, Tutuban at marami pang iba. Marami nga tayong mga kababayan ang nasa labas na ng Saudi ang nasorpresa na makita ang kalagayan ngayon ng Batha. Tila malayo nga raw ito kumpara nung mga panahon na nandito pa sila. Marami rin tayong mga kababayan na nagtatanong ng presyo ng ginto, pero ibubukod na lang natin yon para hindi mapahaba ang vlog na ito. Kapansin-pansin din ang haba ng pila ng mga nagpapadala. Simula nga nang magawa ang Villaggio Mall na ito ay tila dumagsa ang mga Pilipino dito dahil kahit papano naayos at dumami ang parking slot nila. Weekend kasi ngayon at natapat pa ng sahod kaya blockbuster ang traffic dito. Kung naghahanap naman kayo ng tsinelas, ang Sodas ay merong 20 to 50% off ngayon.
Nandito tayo ngayon sa Sodas, kung saan sale ngayon yung mga tsinelas, 50% off. Maraming magaganda guys. Ayan oh, dating 59, ngayon 29 na lang.
Ito rin maganda oh. 50%. Dahil mura siya at pudpud na ang aking tsinelas, kaya naman binili ko na siya. Kung gusto nyo naman magpatahi ng damit at magpa-repair ng pantalon, kompleto sila dito. Napakarami nga rin pala ng mga supermarket dito, pero dito ako napadpad sa Nesto. Lahat nga din pala ng mga skincare sa Pilipinas ay makikita mo rin dito. Pero suki ako dito sa sunblock nila na halagang 10 reals lang. Diba? Sa init ngayon sa Saudi, kailangan natin ng skin protector. At bago pa man sumikat ang kantang ito sa Pilipinas, matagal nang sikat ito dito sa Saudi bilang isang pangalan ng sabon. O kayo na lang kumanta ha? O paano mga Oragon? Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Hanggang sa muli, ito po si Mid Uragon. Maraming maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.